Magandang araw po sa inyo lahat. Aking maigan, ano po? Uh, meron po ngayong bagong batas po ang L T O o bago pong memorandum po, ano po. Noong uh, August thirty, taong pangkasalukuyan, ano po. Uh, mula po uh, two thousand sixteen hanggang taong pangkasalukuyan ay kailangan po ang inyong mga nabiling sasakyan ay mai-transfer po sa inyong pangalan, ano po. At yung pong nagbenta po ng sasakyan, kailangan po sa loob po ng limang araw eh makapag-report po siya sa L T O na katibayan na ibinenta niya kanyang sasakyan, ano po. At pag hindi niya po ginawa yon, pwede po siya magbulta ng twenty mil at makulong po. At ganoon din po yung nakabili po ng sasakyan. Kailangan niya pong magparehistro o ma-transfer ang pangalan ng sasakyan sa kanyang pangalan sa loob po ng twenty days po. Pag hindi niya po ginawa yon, magkakaroon po siya ng multang twenty mil at pagkakakulong po. Ang tanong po, ganito po may gano'n po. Papaano po yung mga sasakyan na matagal na, yung two thousand sixteen yan, pataas po hanggang sa ngayon po, eh, nagpasalin-salin na po ng may-ari. Tapos iba naman po, nabangga, na junk shop, ganon. Iba naman po, patay na po yung may-ari. Patay na rin po yung nakabili. Paano po yun? Ano po? Ibig sabihin po, yung mga may-ari ng dating mga sasakyan na matagal na sasakyan na yan, eh, pwede po silang makulong at magmumulta po sila ng twenty mil. O, sample lang ko po kayo, ano po. Halimbawa po ako po, nakabili po ako ng motor. Sa ngayon, ano po, two thousand sixteen model, ano po. Eh, nabili ko lang po ng five mil yung motor. Ngayon, bago ko po siya bilhin, marami na po nagmay-ari nun. Nagpalipat-lipat na po sa maraming tao yung motor na yon. Nabili ko lang po ng five milyon. Tapos, yun naman po dating may-ari nun, hindi po siya nakapag-report sa L T O. Dahil hindi niya po alam yung batas na yon. So, ibig sabihin po, pwede po akong magmulta ng twenty mil at pwede rin po akong makulong. At ganoon din po yung may-ari, na, na, unang may-ari na nagbenta po ng motor na yon, pwede rin po siyang magmulta ng twenty mil at makulong din po siya. E samantalang kabibili ko lang po yung motor. Hindi ka pa po nagagamit, halimbawa. Makukulong po ako, magbabayad ng twenty mil. Eh, ang motor po eh, five mil lang, napakamura po. Kawawa naman po yung mga tao. Milyong-milyong Pilipino po ang makakulong at bumulta pag ipinapatupad po ang kanyang batas. Ano po? Ako naniniwala po ako maganda po yung batas niyan. Pero sana po, ipatupad nila ngayong two thousand twenty-four, pero except na po yung mga lumang motor o lumang sasakyan po. Huwag na po sanang idamay yung mga matagal na sasakyan kasi po, marami na po naging may-ari no, nagpalipat-lipat na, iba po uh, nabangga, na junk shop na, iba naman eh namatay na yung may-ari, namatay na rin nakabili. Paano po gagawin doon na po? Kayo na po maigan ang humusga kung ano po, kung tama po ba ang batas na ito, ano po.